Hello everyone! Welcome back sa Yangco Fam. Yan, so ngayon po ay ang ihahanda natin ay inihaw, inununan nga ketong. Yan, ito yung ketong. So medium size. Yan. So first thing po ay maglalagay ako ng mantika. And then, so maglalagay tayo ng maraming gulay and sangkap. So ato ala ni siyang idungan tanan guys. Yan. Ahos, bombay, and kani green chilies, sili espada, and maraming kamatis. And then, yung ating talong. Mix lang muna natin. And then, talong. Ito ala na siyang ibutang sa ano, ilalim. And lastly is our ketong. Medyo mura yung ketong today, kaya bumili tayo. Mga two eighty pesos per kilo. Usually, maabot na siya four hundred plus. Okay, so ato na ni siyang timplahan. Um, soy sauce. Ano si Father? Patis na daw. <laughs> Naghanon daw patis. And then, lagyan din daw ng konting vinegar. Gamay lang, pampawala sa amoy. And maglalagay tayo ng seasoning and paminta. And then, lagyan natin ng gamay ra kaayo nga tubig. Yan, takpan muna natin to guys until maluto ang atuang isda.
Yan po, check natin. Wow, luto na yung ating isda. So, ready na natin ilagay ang okra. Wow. Kilid-kilid lang sa ni. So, steam lang natin yung okra, guys. And then after that, ay, lagay ko na lang din ito, oh. Lukot. Kinsay kaila og lukot diha. Dinhi lang ni sa ano, taas, taas ng isda. Gosh, kalami. Okay, so takpan natin uli hanggang maluto ang okra. Oh, wow. <laughs> Ayan guys, ready na ang atoang inin-unan nga ketong. So, kuha sa ni kwaon siguro kay lata na siya da. Anyway, mag-plate sa ta and then mangaon ta. Mangaon ta. Yan. <laughs> So, this is ano guys ha. Wow, kainit pa ni ba? Uy, my one of my favorite lato and guso kana gid silang tanan. Wow. Mm. Wow. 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 Mm.